Yes, welcome back, welcome back. Ayan na naman si Mother at nag-iisa sa mundo. Diba? Wala lang. Feel ko lang Bye, ma. Yes, ito naman yung friendly Mama Miles. Ayan lang, maliit lang yung dala natin, no? Ayan lang siya. O, di ba kaliitan lang? At hand carry tayo, mga kasmile. O, di ba naman, mga kasmile? If you're new to my channel, please like and subscribe to Mama Miles. Yes, Casey, I made it to the rain. O, di ba? Akala ko hindi ko mamimade it to the rain, pero na-made it to the rain ko. In 1:30 a.m. na-finish ko ng lahat ang dapat kong i-finish. O, di ba? Bonggang-bongga. At kumain rin ako ng fried chicken. O, di ba? Ang dami kong binaon na sandwich. Ang dami kong binaon na water. Ang dami kong binaon na orange. Ang dami kong binaon na, what do you call this? Fried chicken and sandwich. Yes. Dahil kay Louie, nakalimutan ko. Dahil kay Louie, nakalimutan ko siya. Ay, nako, Louie. Kasi humingi siya ng paanda kay mother. So, ano nangyari? Nakalimutan ko ang aking mga kabaunan there. Yes, mga kasmile. Bonggang-bongga siya, diba? Okay, iikot tayo dito, mga kasmile. Yes. At aantayin natin ang ating flight to the maximum level of the capacity. Yes, welcome back, welcome back to Mama Miles. Gusto ko dito. Kasi kanina nagcha-charge ako. Akala ko nagcha-charge. Wala naman palang charge. So, it's okay lang, diba? So, for now, ayun yung mga kasama ko na doon sa malayo. So, mas malamig dito inside. Yes, mga kasmile. O, di ba naman? O, ano masasabi niyo sa attire ni Mother? Yeah. Di ba? Ayan, tulak-tulak pa more. O, di ba, Casey, I love you. I made it through the rain. Yes, mga kasmile. Mas malamig po dito, mga kasmile. Kaya pak na pak ang lamig dito. So, gusto ko dito. Gusto kong tumapat doon sa pinakamalamig. Kasi sobrang ano, na-tired yung body ko. So, dun tayo sa medyo malamig-lamig na lugar. At yun na yun. Yun ang gagawin natin. Hanggang sa dumating ang time, flight na natin. O, di ba naman mga kasmile? Ay, nako. Tapat-tapat tayo sa medyo malamig-lamig. Kasi ang init niya eh. Hi, Sir. Ay, may natutulog. Yes. Hi, Ma'am Melay. Naka-sleep ka bang mabuti? Did you sleep well? No? Why not? Makunat. Ay, parang mainit dito. Doon sa middle, doon sa kabila, maano, malamig-lamig.
I think malamig na. Pwede na. Hi! Welcome back to my vlog. Yes, Mamela, what can you say? What time you arrive?
6:40.
Huh?
6:40.
Huh?
6:40.
No, you arrive.
6:40 a.m. 6:40 a.m.
Ang flight natin? Yeah, pare-pareho tayo, no?
5J 110.
1110? Yeah.
Same, same, same.
5J1110 ang aming flight. Tandaan nyo yan, ha? Kasi pagka nawala ako, alam nyo na ang gagawin ninyo. Ang pabalik ko ay 5J113.
Ayan.
So, alam nyo na ang gagawin ninyo kay mother. Guys, nag-charge ako, guys. Almost 1 hour ako doon. Pero I don't know, hindi na-charge ang cellphone ko. Na bad? Naku, ewan ko ba naman. Akala ko magwa 100 na siya. Wala nga nga. O, di ba, anak? O, di ba? Casey, kailan ang balik mo sa Singapore? I think, anak, ang balik mo ay August 16, right? Sabi ni Bunso. So, kami naman ay sabay tayong babalik. From Hong Kong to Manila. Diba? Fun, fun, fun. O, diba? Ano masasabi mo?
Ano yan?
O, diba?
Attention all passengers. PAGASA declared a lightning red alert at 3:58 this morning. Ground movement for both airport personnel and aircraft is suspended for safety reasons.
May pa ganon?
Please expect delay in baggage delivery and flight operations.
O, naka-red alert daw kami. O, di ba?
Thank you.
Bonggang-bongga, naka-red alert, may suspension, pero hindi ko masyadong naiintindihan kasi sobrang ganda ng boses ng babae. But actually, hindi ko talaga naiintindihan yung sinasabi niya. If you're new to my channel, please like and subscribe to Mama Miles. O, di ba naman, parami na ng parami yung tao. Kaninang morning, ang bilis lang sa immigration.
Ngayon.
Pa-ID lang, tinanong lang yung ID. After that, tapos na mga kasmile. Hindi kami masyadong nahirapan. Kaya lang, tama ka nga, Casey, di ba? Pwede pala talagang baunin yung adobo. O, di ba? Yes, go, go, go. Yes, mga kasmile. Kaya naman bonggang, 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 bongga ang iyong Mama Miles. Ayan, oh. Actually, malaki talaga yung kinuha ko na size. Large talaga. Kasi gusto ko oversize. Tsaka alam mo naman, medyo kainitan doon sa Hong Kong. At okay naman, masaya naman ako. Hindi pa ako nakaka-sleep. Hindi, nakatulog pala ako kasi opening shift si mother. So, nakatulog din tayo. Di ba mga kasmile? Ay, yung mga kasama namin, ayan, oh. Ayan na, oh, di ba? Hinahanap ko ta, Ma'am Lai, pero hindi ko makita si Ma'am Lai.
Baka nandiyan na sila.
Tsaka si Sir Mike. Hinahanap ko sila. Smile! Yes! Go, go, go! Ito na ang aming photographer.
Ay, lahat pala tayo.
Wait, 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 wait. Oh, halika dito tayo. Compress tayo. Compress. Ayan, may kukunan kami ng souvenir. O, yan. Go, go, go. Thank you. O, di ba? Kuya, smile ka naman sa vlog ni Mama Miles. Go, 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 kuya. Post mo yan. Okay. Yan na. Balik na tayo rito sa ating lugar. Malamig dito. Mas gusto ko dito. It's more, ano, malamig. Tapos, there is so mainit there eh. Hi! Hi, mga kabatchmate. O, di ba? Pag-graduate na tayo. Ayan, di ba? Mamaya, nandun na tayo sa ating flight to the maximum level of the capacity. Ay! <laughs> Ganyan talaga pagka umiidad na, humahanap na ng kasiyahan sa buhay. Lalo na pagka ang mga anak mo ay may mga pamilya na, di ba? Diba? Oo. At ang apo ko ay 8 na rin.
Ako siyam.
Ang dami naman pala.
Ako siyam.
Oo, yun. So, siyam na, di ba?
Hala, grabe.
Hindi tayo pwedeng malungkot sa ating buhay.
Ako dalawa lang.
Go-go lang tayo sa bench hanggang sa mag-retire.
Tama.
Bata pa naman
O, ayan, o. Welcome. Saan po kayong lugar?
SM North po ako, The Block.
At the Black. Wow, social. Ikaw, ma'am.
Serendra.
Surrender. Hi, ma'am. You know, I just passed there and I just making arty-arty there.
<laughs> Take Serendra.
Kayo po sa Serendra. Kayo naman po.
Marikina.
Wow, social na social, Marikina. Alam mo naman na.
SM Marikina.
SM Marikina, di ba? SM is Ortigas.
Ah, sa Ortigas.
Ay, sa Ortigas.
Apa. O, di ba yan ang aking mga katoto, batang-bata. O, di ba? Hindi kami tumatanda sa bench. Kaya naman, please like and subscribe to Mama Miles, mga kasmile. At nag-picture taking na kami dito, so chill-chill na lang po kami. Go, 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 mga kasmile. Di ba? O, habang wala si Mother, alam na ha, team members, magbenta muna. Thank you. Part 2 na ito ha. So, part 2 na to. Mamaya, tutuloy uli natin ang part 3. Doon tayo sa airplane.